Guys, ngayong morning guys, ito yung niluto ko yung kinilaw isda. Hindi na tawag ito sa amin. Ito yung tawag ito yung isda sa dagat. Ito lutuin ko ngayon. Na, halo-halo ko ito para wala yung lasa. Ito yung mayroong suka nakalagay dyan, guys. Ito guys, yung ngayong umaga, luto ako ng kinilaw. Mamaya ipakita ko sa inyo ano ang resulta yung kinilaw, yung isda. Pasensya naman sa tingog ko, guys. Kilaw tayo kasi gusto ko ngayon yung umaga para kilaw. Kasi ngayong ulam sa probinsya, ito lang yun ang madaling ulam, yung kinilaw. O, hinalo ito para wala yung lasa sa isda. O, ito guys, so meron nakalagay yung suka sa paligid diyan. Halo-halo para pantay yung mga lasa guys. So ito yung nangyari. O, kumot-kumot ito guys sa Bisaya, hindi ko alam ang Tagalog ito. O, ito yon, natapos na. Mamaya maraming ilalagay ito. So ito guys, yung kinilaw. Kilaw ka ngayon. Hindi to masyado madumi ang kamay kasi nalilinis ako. O, ito yung ulam, yung isda. Yung umagang ulam namin sa probinsya, ito yung isda guys. Yung bulinaw tawag ito sa amin, hindi ko alam ano Tagalog ito. Ito yung madali lang sa amin lutuin, yung kilaw. Kilaw tawag ito guys. Ang ilagay ito yung suka, vinegar. Marami ito ilagay. Yung sibulyon sa Bisaya guys, hindi ko alam ang Tagalog ito. Ito yung nakalagay, merong limoncito. O, ito yun. O, merong sibulyon ito siya guys, yung violet, hindi ko alam ang Tagalog ito. Pasensya naman sa boses ko, hindi malakas kasi merong ramdaman sa aking sarili. O, ito guys, oh, halo-halo para pantay yung lahat. O, ito yon, halo-halo. Ito yung ulam sa umaga. O, ito lang yun guys. Minsan-minsan lang ito guys, hindi ito araw-araw magkilaw. Halo-halo siya guys. Ito yung isda, ang kinilaw ngayong umaga. Ito yung ang ulam para sa ulam namin ngayong umaga. Ito yung isda, yung bulinaw. Marami ito, 1 kilo ito siya.
Kung hindi ito araw-araw lutuin, meron kalagay yung suka. May ibang klase itong inalagay guys. Yung dito sa kinilaw. Halo-halo ko ito para masarap. Tingnan natin. Ito na guys, nakalagay ito sa mga dito sa isda yung kinilaw. Ito siya guys, hindi to siya yung padali nga yung lagay. Marami ito ilalagay para masarap siya tingnan. Oh, ito siya naman guys, yung ang resulta niya guys. Oh, merong suka, vinegar. Ito yung sa niyog. Oh, ito yun, oh, merong nakalagay yung silalim. Hindi ko alam anong nangyari ito, pero masarap ito siya, yung merong saging, yung banana para sa kinilaw. Sa ngayon, ito lang yung ulam, madali sa probinsya. Hindi ito araw-araw magkilaw ng isda. Isang buwan kaysa dalawa lang beses ito yung magkilaw ng isda, kasi bawal ito yung araw-araw ka magkilaw kasi merong mataas yung dugo mo. Minsan-minsan lang ito. Maganda ito yung merong tuba, ipares ito, tapos banana, ito ilagay yung kamuting kahoy. Masarap ito siya guys. Pasensya naman sa boses ko, hindi masyadong malakas. Oh, ito yun, oh, nakalagay. Marami ito. Parang hindi ko alam kung gaano ito kasarap. Pero ito siya guys, masarap ito siya, totoo lang. Try mo ito, pagkilaw ng isda. Ito yung nabili sa market, yung isda. Gusto sa aking mga kapatid, ito yung ang kainin yung kinilaw. Masarap ito siya. Oh, meron oh, nakalagay yung luya ito. Hinahalo-halo na ito siya guys para masarap. Ilagyan ito yun ng niyog, yung maliit, para mawala yung mga lasa sa katawan sa isda guys, yung linaw. Oh, ito yung nangyari na malapit na ito yun matapos. Oh, ito siya ay masarap ito siya yung nangyari. Oh, 1 kilo ito siya. Ito yun oh, guys. Oh. Marami, maganda ito yung merong cook. Tapos yung makain para pahilis sa katawan.
Halo-halo siya ito guys para maganda siya, pantay-pantay yung mga sa loob mga lagay dito sa mga ito sa amin yung Bisaya, yung lamas, hindi ko alam anong Tagalog ito. Ito yung mga panglagay o merong mga sa lalim, hindi na ko ma-memorize yung lahat anong pangalan. Kain tayo guys, ito yung ulam namin ngayong umaga, yung isda, yung kinilaw. Kinilaw tawag ito sa Bisaya, hindi ko alam ano Tagalog ito. Ito yun lang yun ang aming ulam ngayon. Hindi lang ito araw-araw yung ulam. Minsan lang ito siya ang ulam namin.
Ito guys, super mayami ito yung kinilaw sa probinsya. Marami dito inalagay yung mga hindi ko alam anong pangalan nito sa Tagalog. Basta ito yung ulam ay super mayami ito siya talaga guys. Sarap ito siya talaga guys. Totoo, totoo lang guys, yung isda. Ito yun ang masarap ito siya tingnan. Tapos kain tayo.